Magandang buhay mga madiskarte! Ngayon ay gagawa tayo ng Maja Blanca. Alam kong marami na ang gumagawa nito, pero kadalasan kasi talaga sa mga naririnig kong problema ay yung hindi tumitigas yung maha nila or parang hindi nabubuo. Kaya panoorin ang video na to para malaman ninyo kung paano gumawa ng perfect maha. Dito ay kailangan natin ng six cups of liquid. Ang liquid na yan ay pwedeng gata, gatas, or tubig. Basta six cups siya. Pagkatapos ay magtatabi tayo ng konting liquid lang para ipangtutunaw naman natin doon sa ating cornstarch. Isasali na natin siya sa ating kawali. Pagkatapos ay lagyan natin ito ng asukal na one and a half cups. Pero kung gusto niyo naman yung hindi masyadong matamis, isang cup lang po ang ilagay ninyo kasi maglalagay tayo ng creme densada, diba? Yung creme densada, matamis na po yun. Kaya one cup tama lang yun. Pero dahil mahilig kami sa sobrang <laughs> matamis, ayan, one and a half cups ang inilagay ko. Yung mais naman natin, i-drain muna natin yung liquid bago natin ihalo doon sa ating gata mixture.
Ko.
At kukuluin muna natin ito. So habang naghihintay tayo na kumulo, tunawin na natin yung ating cornstarch gamit yung liquid itinabi natin kanina.
Lo. Na.
So dito ay maglalagay lang tayo ng dalawa at kalahating tasa naman ng cornstarch.
Na.
At heto na, kumulo na yung ating liquid mixture at ilalagay na natin yung ating cornstarch naman.
At
Bago natin ibuhos, haluin muna natin ulit ha. At dahan-dahan po na ibuhos natin yung ating cornstarch, sabay naman yung paghahalo. At continuous po ang paghahalo natin dyan ha. For almost ten minutes yan, inihalo ko yan hanggang sa naging buo na yung ating maha. Naglagay nga rin pala ako ng vanilla, dalawang kutsara. At isali na natin siya sa mga hulmahan natin or mga lalagyan. Tapos ay palalamigin muna natin bago natin ilagay sa ref.
Mas masarap naman kasi talaga yung maha kapag malamig, 'di ba? Kapag gusto nyo pala ng mas marami yung magagawa ninyo, pwede ninyong doblehin lang itong recipe na ito. At heto na siya, pagkatapos ng ilang oras sa ref, ay ready to serve na ang ating Maja Blanca. At lagyan natin ito ng cheese sa ibabaw para may kontra doon sa tamis ng ating maha kasi di ba yung cheddar cheese is maalat siya. So ito na yon, yung ating creamy Maja Blanca. Thank you very much for watching. See you again on my next video. Bye-bye!